Ginamit at pinagkakitaan pa ang content mo online. Alamin ang kaparusahan ng mga yan sa report na ito. Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Nako, bawal ito!
Ginamit at pinagkakitaan pa ang content mo online? Nako, bawal ito! Tila naging parte na ng buhay ng mga tao ang content creation dahil hindi lamang ito nakakapagbigay ng entertainment kung hindi ito'y nagbibigay rin ng additional na kita. Pero paano kung nababaliwala ang effort mo sa paggawa ng iyong content dahil ginagamit ito ng iba tapos pinagkakakitaan pa? Nako, alam mo bang labag sa batas yarn? Nakasaad sa Section 177 ng Republic Act No. 8293 o ang Intellectual Property Code of the Philippines. Kung ang isang individual ay mayroong original content tulad ng video, picture o anumang gawa na may copyright, siya rin lamang ang maaaring mag-repost o mag-distribute nito, maliban na lamang kung mayroong pahintulot mula sa may-ari. Ayon pa sa batas, hindi rin sapat ang paggamit ng CTTO o credits to the owner sa pagre-re-upload ng content ng ibang tao. Ang sino mang lumabag ay maaaring mabilanggo ng hanggang 9 na taon at magmulta ng 1,500,000 piso. Kaya naman walang basagan ng trip. Gumawa ka na lang din ng sarili mong content gamit ang smartphone mo. Huwag pagkakitaan ang trabaho ng iba para hindi ka masabihan ng, "Nako, bawal ito."